So it's a Thursday morning, pangatlong araw nang naka-alert dito sa amin, Cagayan Valley, Bagyong Marce. Sarado na naman ang shop. Siyempre, walang kuryente, hindi makapagtrabaho ng maayos, walang pumupuntang clients. Although may mga clients tayo dyan na hindi pa natatapos, pero yun nga, hindi tayo makapagtrabaho ng maayos. Mga laptop, nandyan. Tignan natin, super lakas na dito mga kaibigan. Di ko lang alam, lang alam kung ano yung signal number na dito. Pero malakas ang hangin. Sinasabayan na rin ng ulan. Uy, bagyo na naman dito sa Cagayan Valley mga kaibigan. Pangatlong araw na to. Signal number three. Di ko lang alam kung ano nang update. Bagyong Marce. Wala na naman yung mga palayan. The double kill na. Wala. Sarado na naman ang business. Hindi na naman tayo makakapagbukas. Oo nga pala. Walang kuryente. Ay. Meron pa naman din tayong aayusin ngayon pero walang kuryente mga kaibigan. Patay ang business. Wala na naman yung mga palayan mga kaibigan, no? A double kill. Oh. Sarado na naman tayo ngayon. Wala. Hindi rin tayo makapagtrabaho ng maayos. Buti sana kung may kuryente. Wala naman. Yun, no? Sarado na naman ang shop. Sunod-sunod na lang. Hangin ang malakas dito mga kaibigan. Oh. Ano ba yan? Sobrang lakas, oh. Wala nang kuryente kanina umaga lang.
Ganun talaga. Business. Yun din ang disadvantage no sa ating mga business owners. Pag may mga ganitong eksena, wala, apektado talaga ang kita. Pero parte lang lahat ng buhay yan, no? Bawi na lang tayo. Siyempre sa atin, computer repair shop, walang pupuntang clients na ganitong panahon. Kaya magko-close din tayo, wala rin kuryente.